Magandang gabi mga katik. Isang welding machine na pumutok yung kapasitor at ayaw nang mag power on. Pinalitan ko na lang ng iba kasi wala, wala akong ganyang ano ng kapasitor. four hundred volts yan. Binunutan ko na lang sa galing na sa T V na kapasitor. Yun na lang pinapalit ko kasi wala tayong ganyan.
Okay na.
Yan, lumubo. four hundred volts yung kapasitor niya. Kukuha ko ng ibang kapasitor sa T V. four fifty volts yan. Pwede naman siguro yan, oh. Hinangin ko muna kasi matigas yung hinang niya. Lalagyan ko muna ng soldering lead. Tapos, tapos babaklasin ko yan at ipalit ko dun sa lumubo. Maliit lang yan bro. Mataas naman yung farad tsaka yung voltahe niya. four fifty volts yung lumubo, four hundred volts lang. So, mababa yung farad niya. Yung U F, try natin ikabit yan. Yan o. Yan, four fifty volts to twenty U F. Yung original niya, ano lang, four hundred volts. fifty U F lang yon. Pwede naman siguro to. Buta, tatanggalan ko muna ng hinang tapos ikakabit ko. Linisan ko yung paa para madaling ipasok. Subukan natin to, baka gumana. Yan, ito na po. Ngayon, gumana na po siya.
Gumana. Umandar na.
Hanggang dito na lang.
Hmm. Ito.
Hmm?
Ito na.
So? Ha? Okay na.
Hmm.